Yan. Kape tayo. Galing kami palengke. Bumili kami ng almusal namin dahil dalawa lang kami sa bahay. Yung mga bata, nasa school na. Sa kanya-kanilang school na. Napakatahimik ng bahay. First day of school, nakakabingi yung katahimikan. Walang ingay, walang aligasgas or walang away ng mga bata. So kami lang ni Missus ang nandito sa bahay. Naglalabas siya sa labas. Kagagaling namin palengke, bumili kami ng almusal namin kasi kami lang naman to. Dahil pandalawang almusal lang. Dalawang tao. Kakape kami.
Ano, pakita yung ano mo?
Alin?
Three in one.
Pagkain natin?
Three in one.
Bakit?
Ano naman, hindi yan healthy eh.
Huwag ko daw pakita yung three in one kasi hindi healthy. Kopi ko, baka naman.
Bastos ka talaga.
<laughs> Hindi ah. Depende rin sa tao. Hindi, hindi lahat ng hindi lahat ng bagay nakakaano. Lahat naman ng sobra nakakasama.
Ah, Photolicious pala to.
Hmm. Mahal talaga yun.
Naglalagay sila ng ano, dyan. Ng palengke.
Sa S M na nga nakalagay yun.
Oh.
Hati lang tayo.
Yung sabi nila sa akin ni Elmo.
Hindi eh. Di ba nakakuha na ko dati yung Photolicious?
Oo.
So, sa isang sachet ng three in one, hati na kami dalawa.
Oh,
Ah, oh. Vlogger tayo eh. Anong pakiramdam na ano tayo? Dalawa na lang magkasama ngayon. Darating yung time, sabi ko nga. Opo.
sige lang.
Darating yung time na kami lang dalawa sa bahay. Wala na kaming uh, naririnig na ingay, wala na kaming Sisigawan sa taas para bumaba, kumain, or ano man. So, ito yung buhay na pagka dumating ka na sa stage na ano ka na, malalaki na yung anak mo, may kanya-kanya ng uh, pinagkakaabalahan, yung iba may pamilya na. Bata pa naman kami. Hindi pa naman ganun katanda. Pero, di ba? Ito yung pakiramdam.
Drama?
Ito yung pakiramdam na
Hmm, so, ano pa kumakain?
walang ingay. Yung inaasam natin na mga bata maingay, di ba? Tumahimik kayo, maingay kayo. Ganun yan. Pero ano ba? Ito pala yung kasabihan, no? Na hindi yung kasabihan. Totoo yung sabi niya. Enjoyin mo lang yung enjoy mo lang yung ingay ng bata, yung pasaway ng bata, kakulitan ng bata. Kasi tsaka mo lang ma- marirealize na, na importante at masarap pala yung ingay ng mga bata na yan pag tumanda na tayo, pag tumanda na sila. Wala na sila sa atin. Drama ko, no? Oh, first day of school pa lang pero
Iyak ka? Overman?
wala lang, nakakamiss na yung ano, mga bata na.
Ako hindi ko man namimiss. <clears throat> Kasi alam ko namang sa school sila.
Ha?
Siguro pag umalis na sila dito sa bahay, talagang hindi mo alam kung kailan sila babalik doon.
Yun na nga, ibig sabihin, ito kasi yung pakiramdam lang. Hindi naman, ito yung pakiramdam ng tahimik yung bahay. Kaya ano mo yung malaking bahay, kung, mala, kung dalawa na lang kayo ng ano, hey, the end of the day, tayong dalawa pa rin magkasama eh.
Siyempre.
Diba? Handa ka ba samahan ako hanggang sa huli? <laughs>
Gano'n ka, gano'n.
Ay! Asawa ko!
Paano yan? Paano, paano? Tama yung ngayon?
Ito.
<laughs> Ito, ah, ito ay kapatid. O, maghiwalay kay kapatid. Tapos, tapos ito. Paano nga yun? Kalimutan ko tuloy. <coughs> Sinabi ko sa'yo, di ba?
Kalimutan ko lang.
Hmm?
Yun lang. Um, masarap pa rin yung may mga bata. May mas, masarap pa rin yung may maingay. So, enjoyin mo lang. Huwag mong pigilan yung mga bata kung ano gusto nilang gawin. Kasi tatahimik din yan eh. Pagka nag-mature at nakita nila na yung realidad ng buhay, nalaman yung tama at mali. Ano rin yan? Marirealize nila, tatahimik at tatahimik ng buhay mo. No? Kaya sa may mga anak na bata, enjoy niyo yung mga kakulitan nila, ingay nila. Huwag niyo lang, huwag niyo pigilan, hayaan niyo lang sila. Kasi pag dumating ang time, tulad ngayon, tulad ng, let's say sabihin natin meron tayong mga, ayun sa mga sariling pamilya, malayo na sa atin, lumayo na sa atin. Namimiss niyo yun. Ngayon pa lang, training ground pa lang to. Ano yung sabi mo? Masarap yung pakiramdam tahimik na. Hmm? Hmm.